Tagal na. Hindi po, upo kayo po lang po.
Ah, ano lang ito, kung may makain akong kontra ba?
Upo lang po. Hmm? Pag makain ka ng kontra?
Oo, yan, masakit.
Taas po ang uric nyo.
Hindi man.
Upo lang po muna.
Normal.
Upo po kayo. Masakit po pag umupo.
Hindi.
Pagtayo naman masakit din, hindi.
Medyo.
Medyo high blood si sir.
Yeah, yun no. Di ba may maintenance ka din?
Normal. Oh, may maintenance ako.
Hypertension?
Ilan taon na po kayo?
82.
82.
Dito sa
Dito ang masakit dito. Sa lumbar niyo. Okay. Yan lang po iniinda niyo?
Oo. Yan, yan.
Ito, ito. Nadulas po kayo dati or
At two times na ako na-aksidente sa motor.
ano po sa motor? Dito Tihaya po kayo. <coughs> Yan lang po yung nararamdaman niyo? Lower back lang talaga.
Minsan dito, pero wala siguro yun, arthritis, ano.
No, sige po.
Papahilot lang ako sa apo ko. Mawala man.
Tapos okay. Tapos babalik din.
Pero ito lang, oh.
No, sige po.
Ito lang talaga.
Ito ang kamay niya. Para nakarelax po. Yan. Huwag po kayo manigas ha. Relax lang po tayo. Parang paa ni tatay, parang 40 years old daw, no?
<laughs> Talaga.
Oo.
Hindi tulad ng iba na makunot na.
Makunot.
Makunot na.
Relax lang po.
Arugan ka pa dito.
<clears throat> Relax lang po. Isa pa. Isa pa ako, kalimutan ko. <coughs> Masakit pa?
Yeah.
Hindi. L4? Masakit? L3?
Yeah.
Hindi. L5?
Sa likod? Hindi.
Dito po, dito sa front masakit?
Ay, masakit ang kwan.
Okay.
Pagpisil.
Pisil mo ito, masakit?
Ayan, yan.
Okay. Dito kabila, masakit?
Ay, hindi masyado.
L5, L4. Relax lang.
Yan. Ayan, sa likod.
Isa pa. Last. Okay na ulit.
Kaya yung kanina.
Sabi
Maghila mo ito.
Nagba-vitamins po si tatay?
Ano ba, di ba may vitamins kayo, de?
Ha?
Nagba-vitamins kayo?
Ah, vitamin C.
C, calcium?
C at saka B.
Hindi.
Ha?
B-complex?
B
B complex yan, tsaka
B complex.
complex, o C lang niya.
vitamin C lang.
Ah.
Sa bones po meron?
Sa
Sa calcium po.
Bones. Sa buto, meron kayo?
calcium meron.
Okay.
Good.
Buti naman meron. Relax lang po.
Hawakan mo pa yan, kuya.
Hawakan niyo po. Hawakan niyo. Dito.
Ayan.
Yan. Relax lang. Huwag kayo manigas ha.
Masakit? Hindi.
Hindi.
Masakit po kasi kayo. Wag niyo po hinto yung hininga niyo kasi mas nahirapan tayo. Yung mukha lang, relax lang po. Higa, higa, higa ko papunta doon. Higa ko papunta doon. Nag-lock mo doon. Higa, higa ko po doon. Yan.
Naglutok.
Tumunog mo yung lower mo. Higa lang, papunta doon.
Naglutok kanina.
Sige, sige lang po, sige lang po. Normal lang po yan. Nalain po natin yung sakit. Higa ka po pumunta doon. Higa ka po pumunta doon. Yan, sige, sige. Huwag ka manigas.
Yan.
Papiti na sila dati.
Hindi po ako sure.
Nagpapiti ka dati, tay?
Mm.
Nagpapiti ka dati?
Mm.
Saan? Sa Unggoy?
Ah, wala, wala.
Ah, hindi ka nagpapiti? Ano? Tigas na ng kanya.
Nahihilot.
<laughs> Relax lang po. Huwag po ay manigas ha. <laughs> Nakautot siya. Okay lang?
May pressure.
Oo.
Ha? Lumabas yung kan eh.
Oo, yung hangin.
Yung hangin. Kasi tumunog kanina yung likod niya kasi. Okay lang tayo?
Oo.
Relax lang ha. Huwag mo tigasan para hindi masakit. <coughs> Hindi naman natin pwedeng i-force ng pang teenagers. <laughs> Ito hindi ito tatanggapin ng Cairo.
Once. Dahil sa edad na rin, no? Kasi yung bones na matanda.
Sa edad din. Kasi pag bones ko yung may edad na is malambot na. So kaya ako pag nagpo-push back is malimit lang talaga.
Mm.
Kung pwede.
Edad.
Hindi na kayo mawala yan, sir.
Ah, ay, di na.
<laughs>
<laughs> Sa umpisa lang, wala na.
Sino pwede mag-help sa kanya doon ng exercise niya every morning?
Oo, kailangan meron assist sa kanya.
Anong klaseng what, exercise?
Ipupush lang. Ipupush lang po ito. Ito ang tuhod niya. Ipupush dito.
Ah, ganyan lang?
Kailangan niya lang mag-push lang. 5 minutes lang po, madali lang naman.
Okay.
Kailangan niya para yung sciatic nerve problem niya is mawala-wala yun.
Mm.
Kasi kailangan niya exercise every morning at saka bago siya matulog. <coughs> Para yung nerve niya, nabibinat yun.
Oo. Magkabilaan?
Magkabilaan, tapos meron pa iba, ibang part ng pagka-exercise na. Tatlo lang naman kailangan.
Ah, okay.
Tapos ang isa is dalawa.
1 minute, 1 minute lang.
Mafe-feel niyo po yung dito. Dito.
Pigilan.
Hindi, hindi po. Hinga. Inhale, exhale. Exhale.
Relax lang po ako. Every morning at saka bago siya matulog. Para hindi niya nareklamo yung Pagising niya ng mama niya.
Pagkagising niya.
Oo.
Para hindi niya reklamo niya. Upo tayo, sir.
Opo, yun eh.
Ah, alam mo kung paano
Bangon.
Bangon ng... Hindi kayo tinuruan ng doktor niya nito? Ng bangon na tamang bangon? Paano po kayo magbangon?
Tagilid.
Patagilid?
Oo.
Baba dalawang paa. Tapos gamitin yung siko at saka yan.
Siko. Push mo po, push.
Yan, Ayan.
Kaya lala.
Ayan. Yan, yun yung tama na tayo niya. Tinuruan kayo ng doktor.
Alayan isa.
Dalawa yan, dalawa. Pantay yan. Yan.
Okay.
Sige, tayo. Tayo kayo.
Tapos na?
Tayo muna, tayo.
Tayo na tayo.
Sige, lakad na po kayo.
Ano, next.
Next.
Tayo na. Tayo na muna.
Lakad, lakad na kayo, lakad, lakad. Sige, tayo po lakad.
Medyo kanina, gano'n ako eh.
Oo.
Okay,
Upo kayo.
Oo.
Ngayon po,
Ito
mas maganda yung pakiramdam mo.
Gumaan.
Gumaan. Okay.
Ang parati kong pinapahilot sa anak ko.
Saan?
Ito, dito.
Ah. Sa may thoracic.
Tigas oil.
Kasi may scoliosis kasi siya, kaya na scoliosis.
Oh, yun yata. Scoliosis.
Yan. Kumusta po? Good? Wala ng pain?
Ang ugat nila lang, nag-ano-ano na.
Yan? May pain wala? Wala na? Kanina, paglakad ko na dito man.
Oo.
Okay. Sanayan mo na ganito na ha. Tsaka bawal siya magbuhat-buhat.
Bawal ba?
Buhat ng kahit anong Mabigat.
Mabigat.
Bawal talaga sa kanya. Lakad-lakad ka lang. Tapos ingat ka sa hagdanan. Nagsasakay ba sa motor lagi? Hindi naman.
Wala na.
Hindi na.
Hindi, hindi.
Dati, Twice ako na aksidente sa motor.
Tagal na.
Kasi bawal every lubak kasi.
Bawal sa
Bumabangga yung vertebrae to vertebrae, nag-decompress po kasi yun. So mag-create ng pain yun sa makina. So,
May mga time, pag magkwan siya,
Mga aksidente ko, unconscious. Nagising na lang ako alas 5 ng umaga sa ospital.
Hospital na. Pero at least okay na po. Ang paa niya po, kumusta?
Medyo
May lakas na? Hindi na tumakbo?
Ito, lagi ko pinahilot sa ano. Dami ko ng ganun. Dito ba, oh?
Pwede naman ang pahilot, pero huwag niyo po overbugbog yung ugat ha. Kasi yung ugat na mamaga kasi yun.
Massage lang siya.
Massage lang yung mga gagano'n ng ugat yun.
Masimas lang.
Masimas lang. Yan, lumalabas na yung mga kanya.
Ang gani, naglabas na gani na.
Ito ang kwan. Masakit dito.
Yung sciatic yan, hanggang doon yan.
Ito, ito.
Talaga. Pati yung muscle niya, masakit yan.
May pain.
May pain talaga.
Ito, tama.
Mas kulang pa na oxygen. Sige po. Anong sunod?
Ako.
Okay po.
Ay, praise God.
Sige po kayo.